Yan ito mga ka-jammers o mga buko. So, magkano yung buko nila dito? thirty K one piece. Yan. So, ayan mga ka-jammers, thirty K sa isang buko. Sa atin sa Pilipinas, thirty pesos. Dito sa kanila, thirty K. Yan. So, yan kamaha, ayan ang pricing nila dito. thirty K. So,
Wait iya ako no? Night market na katuan no?
Bispa, Bispa.
May barato tani oh.
Hindi, uh, last day daw.
Night market.
Hindi. Uh, souvenir shop din, pero mas...
Ari mo kami ano
Oh.
baklan ng araw no?
Made of wood.
Baklan ko Sindan niya mo doon, baklan mo niyo.
Ha?
Dali mo kasi barato pa sa buwan.
Barato sa third day.
Ah, bispa na diri ila eh. Bispa ang ano diri.
Yung dumanan mo. Kung pagkaon, ito mo kung hindi sige baka pagkaon. Ano mo sabihin mo?
This is